Sipit kaya, sipit.
Ha?
Sipit.
Sige,
Sige, kasi napakaingit naman.
Read mo tayo mo doon.
Kasi natanggal yung Subo mo.
Kaya nga.
Subo mo nga, Tep.
Iniikot ko kasing ganun. Akala ko may yung lalagyan. Biglang tumalsik.
Asa na?
Nandun sa baba.
Tawa pa, gago ka.
Tep, subo mo. Wala, walang... Uh...
Gago, yari ka sa mami mo niyan.
Putang ina kasi ni Alex eh.
Tayo dyan, gago mo sa tubig niyan.
Ah! Tangina mo
Gago malakas eh.
Wala night mode.
dyan yung tawa ng tawa, gago.
Wala, hindi, hindi ko makikita.
Maubos yung tubig sa tangke niyan.
Ba't mo naman kasi tinapon yung ano, ipilitan?
Akala ko mahigpit eh.
Ay, ano, huwag kang maingay!
Yung baliktad eh, pag ano, pag ano eh.
Narinig sa baba yan.
Nakakabwisit yung tawa mo, gago
Papabukas yun eh.
Ano?
ka.
Iwan na si Alex dyan.
Pabukas pag ganito. Pag ganito pa sara.
Hindi, Tep. Iwan na si Alex dyan.
Sigurado ka?
Oo. Mamatay na. Sige, sige, sige.
Imbis na uuwi na lang tayo, putang inang yan.
Ganyan lang. Ganun lang, ganun lang, ganun lang, ganun lang.
Nalasing tayo dahil dun.
Tae eh.
Yari ka kami.
Yan! Putang ina. Okay na. Okay na. Bitawan nyo, bitawan nyo.
O, inom na, inom na, inom na.
Yes, yes, yes. Okay, inom ulit tayo, inom ulit tayo. Inom tayo, guys.
Eh, wala na tayo inumin, wala na tayo.
Inom tayo, guys.
Ngiti ka muna, ngiti ka muna.
Wala na, wala.
<laughs> Okay na, ayoko naman oh.
Paalam mo na si
Wala na
Tita ilalim.
Justin!
talaga.
Paalam mo na si Justin!
Wala na, wala na, wala na. Isa.
Takte naman, no?
Nakita kita.
Bukusan ko?